Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang drama thriller film na Blackmail. Tara na't panoorin natin. Sa simula ng pelikula, ipinapakita si Dev, isang marketing manager sa isang kumpanya ng toilet paper. Sa oras ng uwian, siya ang huling empleyadong naiiwan sa opisina, hindi para mag-overtime, kundi upang maglaro ng computer game na Pac-Man. Bago umuwi, madalas niyang tinitext ang kanyang asawang si Rina. Gayunpaman, ni minsan ay hindi ito nagre-reply. Dahil dito, nagiging libangan na lamang ni Dev ang paglalaro upang mabawasan ang kanyang stress sa trabaho. Wala rin naman siyang inaabutang iba sa kanilang apartment kundi malamig na pagkain sa mesa. Kasing lamig ng pakikitungo sa kanya ng kanyang asawa. Wala na ang dating malambing at sabik na Rina na naghihintay sa kanyang pag-uwi, kahit sa pagtulog. Pakiramdam ni Dev, kulang na lang ay sabihin ng asawa na ayaw siya nitong katabi. Tuwing almusal lang sila nagkakausap, at iyon ay kapag nagtatanong si Rina kung bayad na ang kuryente, tubig, cable subscription, o upa sa apartment. Kahit sa pag-alis ni Dev, tila wala na itong pakialam sa kanya. Isang araw, nahalata ng kaibigan at kasamahan sa trabaho ni Dev na si Anand na tila lagi siyang walang kibo. Napagtanto ni Anand na may problema si Dev sa kanyang asawa. Sinabi niyang maswerte si Dev dahil napakaganda ng kanyang asawa. Nagsabi si Anand na maaaring nababagot na ito sa buhay may asawa. Pinayuhan niya si Dev na paminsan-minsan ay kailangan niyang suyuin ang asawa upang mapanatili ang kasabikan nito sa kanilang relasyon. Isa sa mga bagay na gustong-gusto ng mga babae ay ang sorpresang natatanggap, lalo na ang bulaklak. Napaisip si Dev na tama ang sinabi ng kaibigan. Nagdesisyon siyang umuwi ng maaga at sorpresahin si Rina ng bulaklak. Nagtanong si Dev sa security guard kung saan siya makakabili ng bulaklak. Ngunit ayon sa gwardya, wala nang bukas na flower shop sa mga oras na iyon. Dahil dito, wala nang ibang naisip na paraan si Dev kundi pumasok sa isang sementeryo at kumuha ng iniwang mga bulaklak doon. Matapos makahanap ay agad siyang umuwi. Nasasabik siyang sorpresahin ang kanyang asawa. Dahan-dahan siyang pumasok sa loob ng kanilang apartment. Sumilip siya sa kwarto at natuwa nang makita niyang masigla si Rina. Inisip niya na marahil ay hinihintay siya nito para ipagdiwang ang kanilang anibersaryo. Ngunit bigla siyang natigilan nang makarinig ng isang hindi pamilyar na boses. Napalitan ng kaba ang kanyang kasiyahan. Laking gulat niya nang makita niyang may ibang lalaki si Rina. Magkayakap at magkaulayaw ang dalawa sa kanilang kama. Biglang bumigat ang dibdib ni Dev sa tindi ng galit at sakit na naramdaman. Hindi siya makapaniwalang magagawa ito ng kanyang asawa. Dahil sa naramdamang galit ay sinugod niya ang dalawa. Kinuha niya ang isang lampara at hinampas ito sa ulo ni Rina. Kasunod noon, hindi siya nagdalawang isip na patayin ang kalaguyo nito. Ngunit hindi niya itinuloy ang kanyang balak, kahit na iyon ang nais niyang gawin.
Patuloy na nagtatalo ang kanyang isipan at damdamin. Maaari niyang patayin ang dalawa, ngunit kapag nagawa niya iyon ay hindi na niya kailanman makikita ang kanyang asawa. Kaya habang may natitira pa siyang katinoan ay pinili niyang umalis. Walang tigil siyang tumakbo, pilit na pinapagod ang kanyang katawan sa pag-asang mabawasan ang matinding selos at galit na bumabalot sa kanyang dibdib. Hanggang sa hindi na niya kinaya kaya naupo muna siya. Ngunit kahit anong gawin niya, sariwa pa rin sa kanyang isipan ang pagtataksil ng asawa. Gusto niyang gumanti, ngunit sa kabila ng lahat ay may natitira pa ring pagmamahal sa kanyang puso para sa asawa. Napaisip si Dev na marahil ay may pagkukulang din siya kaya nauwi sa ganito ang kanilang relasyon. Sa halip na magpadala sa galit, nagpasya siyang alamin ang punot dulo ng kanilang problema. Naghintay siya sa labas ng kanilang apartment hanggang sa lumabas ang lalaking kasama ni Rina. Sinundan niya ito hanggang sa makapasok sa gate ng isang malaking mansyon. Upang makakuha ng impormasyon, sinuhulan niya ang security guard ng two hundred rupees. Ipinaalam ng guard na ang lalaking kapapasok lang ay si Ranjit. Siya ay asawa ng isang mayamang heredero na nagngangalang Dolly. Aakalain ng iba na maswerte si Ranjit dahil nakapang-asawa siya ng isang mayamang heredera. Ngunit ang totoo, para lamang itong aso na sunod-sunuran sa lahat ng utos ng kanyang asawa at biyenan. Gaya ng dati, pag-uwi ni Dev ay mahimbing nang natutulog si Rina. Wala itong kamalay-malay na natuklasan na ni Dev ang kanyang pagtataksil. Tahimik na kinuha ni Dev ang cellphone ni Rina at inalam ang numero ni Ranjit. Kinaumagahan, nagtaka si Rina nang mapansin niyang hindi nag-almusal si Dev at umalis itong hindi siya kinikibo. Samantala, nakatanggap si Dev ng tawag mula sa bangko tungkol sa kanyang mga bayarin. Hindi niya alam kung saan kukuha ng perang pambayad hanggang sa maalala niya ang sinabi ng security guard na mayaman si Ranjit at ang asawa nito. Biglang pumasok sa isip ni Dev ang isang solusyon sa problema niya sa pera. Gamit ang bagong nabiling cellphone, nagdesisyon siyang i-text si Ranjit. Hindi siya nagpakilala, ngunit diretsyong sinabi niya na alam niya ang lihim ni Ranjit at Rina. Dagdag pa niya, hindi siya magsusumbong sa asawa ni Ranjit kung magbibigay ito sa kanya ng one hundred thousand rupees. Kinabahan si Rina sa posibilidad na malaman ng kanilang mga asawa ang kanilang lihim. Dahil dito ay pinilit niyang kumbinsihin si Ranjit na magbigay na lang ng pera sa taong namba-blackmail sa kanila. Upang makuha ang hinihinging halaga, nilambing ni Ranjit ang kanyang asawa at sinabi dito na kailangan niya ng one hundred thousand rupees para sa itatayo niyang import-export business ng mga aso. Samantala, nakita ni Dev ang isang basurahan sa parking lot at isinakay ito sa kanyang sasakyan. Dinala niya ito sa isang madilim na lugar, kung saan ay inilagay ni Ranjit ang perang hinihingi niya. Nang makaalis si Ranjit ay dali-daling kinuha ni Dev ang basurahan at tinaktak ang pera na nasa loob nito. Sinigurado niyang nandoon ang perang hinihingi niya. Bukod sa mababayaran na niya ang kanyang mga utang ay nakaganti pa siya kay Ranjit.
Isang gabi, habang lango sa alak ay hindi sinasadyang naikwento ni Dev sa kanyang kaibigang si Anand ang tungkol sa pagtataksil ni Rina at kung paano niya bina-blackmail ang lalaking kalaguyo nito. Akala ni Ranjit ay ligtas na siya sa problema, ngunit hindi naniniwala ang ama ni Dolly sa kanyang mga kwento. Habang nasa kusina si Dolly, lihim na tinakot si Ranjit ng kanyang biyenan na lalaki. Binantaan siya nito na may masamang mangyayari sa kanya kung hindi niya maibabalik sa loob ng tatlong araw ang one hundred thousand rupees na hiningi niya sa asawa. Nagmamadaling naghanap si Ranjit ng mga gamit na maaari niyang ibenta, ngunit napagtanto niyang hindi niya maaaring galawin ang mga ari-arian nila dahil ang lahat ng iyon ay bigay ng ama ni Dolly. Ilang saglit pa ay naisipan niyang siya naman ang mambiktima. Gaya ng ginawa ni Dev sa kanya, gumawa siya ng bagong email at blinackmail si Rina. Sa isang email message, sinabihan niya itong magbigay ng one hundred twenty thousand kung ayaw niyang malaman ni Dev na may kalaguyo siya. Labis na kinabahan si Rina nang matanggap ang mensahe. Hindi niya alam kung saan siya kukuha ng ganoong kalaking halaga, lalo na't thirty thousand lang ang laman ng kanyang bank account. Sinubukan niyang lumapit sa kanyang mga magulang, ngunit hindi siya napahiram ng mga ito dahil may sakit ang kanyang ama. Dahil wala na siyang ibang mapagkukunan, napilitan siyang humingi ng ninety thousand kay Dev, dinahilan na kailangan niya ito para sa medical test ng kanyang ama. Walang nagawa si Dev kundi magbigay ng pera. Kinabukasan, muling tinext ni Dev si Ranjit na kailangan niya ng karagdagang ninety thousand. Samantala, inihatid ni Rina ang one hundred twenty thousand sa isang lugar. Hindi niya alam na si Ranjit ang blackmailer. Nakatago ito sa likod ng poste habang iniiwan ni Rina ang napag-usapang halaga. Nang makuha ni Ranjit ang pera ay agad niyang inihatid ang ninety thousand at inilagay sa basurahan na dala ni Dev. Matapos umalis ni Ranjit ay kinuha ni Dev ang basurahan na may lamang pera. Lumipat ang eksena kay Anand na sa wakas ay napapayag ang maganda niyang kaopisinang si Prabha na makadate niya. Isinama niya ito sa isang bar para lasingin at sa kalaunan ay iskuran. Gayunpaman, si Anand ang unang nalasing at naikwento niya ang tungkol sa pangba-blackmail ni Dev sa mayamang kabit ng kanyang asawa. Akala ni Anand ay isang babaeng konserbatibo si Prabha, isa rin pala itong hustler at nagka-interest sa perang nakukuha ni Dev kaya naisipan din itong i-blackmail si Dev. Humingi ito ng thirty thousand para sa pananahimik nito sa nalamang lihim ni Dev. Galit na galit si Dev kay Anand dahil hindi niya na naman mababayaran ng kumpleto ang kanilang mga bills. Mababawasan pa ito para kay Prabha dahil sa kagagawan ni Anand. Samantala, habang isinasauli ni Ranjit ang twenty thousand sa magulang ni Dolly ay nakatanggap siya muli ng text message mula kay Dev na nanghihingi ng thirty thousand. Agad naman siyang nag-email kay Rina upang manghingi ng forty thousand.
At dahil walang mapagkukuhanan si Rina ay humingi ito kay Dev ng forty thousand sa dahilang kailangan ulit ng ama niyang may sakit na magpa-laboratory. At gaya ng dati, naibigay ni Dev kay Rina ang forty thousand na ibinigay naman ni Rina kay Ranjit. Ibinigay din agad ni Ranjit ang thirty thousand kay Dev na ibinigay niya naman kay Prabha hanggang sa mapikon na si Ranjit sa nang ba-blackmail sa kanya. Binayaran nito ang isang investigador na si Chawla para alamin ang pangalan ng blackmailer. Itinuro din ni Chawla kung saan makakabili ng murang baril si Ranjit. Sa opisina, muli ay humihingi na naman ng pera si Prabha. Gusto ni Dev na kausapin ang kasamahang babae kaya inalam niya kay Anand ang tirahan nito. Nang puntahan niya si Prabha ay nakiusap siya dahil wala siyang pera at marami pa siyang babayarang bills at loan sa bangko. Pero hindi ito pumayag sa pakiusap niya. Walang nagawa si Dev kundi ang umuwi na lang. Nang sundan siya ni Prabha ay nadulas ito sa bote at aksidenteng nahulugan ng matigas na bagay sa ulo at nadaganan ng kabinet. Agad namatay si Prabha sa aksidente. Lalo siyang nag-alala nang dumating ang mga magulang ng kasamahan niya. Sa tingin ni Dev ay siguradong siya ang pagbibintangan sa nangyaring aksidente. Wala siyang ibang maisip na paraan kundi ang hubarin ang damit at magtakip ng shopping bag sa mukha. Dahan-dahan siyang lumabas at tapos ay kumaripas ng takbo. Dahil sa sigaw ng magulang ni Prabha ay hinabol siya ng mga tao, subalit nagawa pa rin niyang matakasan ang lahat ng humahabol sa kanya. Kinaumagahan, kinabahan si Dev nang madatnan niyang maraming pulis na nag-iimbestiga sa pagkamatay ni Prabha. Hinala ni Anand na pinatay ni Dev si Prabha pero sinabi ni Dev na hindi niya kayang pumatay ng tao. Hindi pa rin naniwala si Anand sa kaibigan. Bagkus ay sinabi nito na hindi siya magsasalita sa mga pulis. Basta mula sa araw na iyon ay magbibigay na si Dev sa kanya ng kalahati ng perang makukuha niya kay Ranjit. Nagulat si Dev sa inasal ng kanyang itinuring na pinagkakatiwalaang kaibigan. Naisip ni Dev na mabigat na banta na ngayon sa kanya si Anand dahil alam nito ang lahat. Nang malaman ng mga pulis na nanligaw si Anand kay Prabha ay tinawag siya ng inspektor para imbestigahan. Mabilis na kinuha ni Dev ang susi ng kotse ni Anand tapos ay bumili siya sa tindahan ng underwear. Agad siyang bumalik sa opisina at ibinalik ang susi ng kotse ni Anand. Kasunod nito ay sinamahan ni Anand sa parking lot ang mga pulis para inspeksyonin ang kanyang kotse. Nagulat ang lahat nang makita nilang naroon sa kotse ni Anand ang isang ebidensya kaya agad nilang dinala si Anand sa presinto. Samantala, inutusan si Dev ng may-ari ng kumpanya na suhulan nito ang namumuno sa City Water District na putulin muna ang supply ng tubig sa syudad mula ten P M hanggang ten A M sa susunod na araw para lumakas ang benta ng kanilang toilet paper. Sa halagang two point four million, pumayag agad ang head ng City Water District sa gustong mangyari ng boss ni Dev. Hindi nagtagal ay nalaman na ni Chawla na si Dev ang may-ari ng cellphone number na palaging humihingi ng pera kay Ranjit pero hindi si Ranjit ang tinawagan nito kundi si Dev.
Hiningan ni Chawla si Dev ng fifty thousand upang hindi ipaalam kay Ranjit ang nakuha niyang impormasyon. Balik sa opisina, nalaman ni Dev na pansamantalang nakalaya si Anand. Galit na galit itong hinabol siya ng tubo dahil hindi siya tumupad sa pangako niyang magbibigay siya ng malaking halaga. Di nagtagal ay kumalma rin si Anand pero nagbanta pa rin ito na sisirain niya ang buhay ni Dev kung hindi ito tutupad sa pinag-usapan nila. Samantala, nakahalata na si Dolly sa palaging pag-alis ng bahay ni Ranjit. Sinundan niya ito hanggang matuklasan niya na totoo ang kanyang hinala na niloloko lang siya ng kanyang asawa. Umaapoy sa galit na bumalik ng bahay si Dolly. Pinauwi niya lahat ng maaga ang mga katulong at security guard. Nagtataka si Ranjit dahil naabutan niyang madilim ang bahay. Bigla siyang sinaksak sa hita ni Dolly at sinakal ng mahigpit. Dahil sa pagkabigla ay nabaril ni Ranjit si Dolly ng ilang beses na ikinamatay din agad nito. Sinubukang itago ni Ranjit ang katawan ni Dolly. Muling nag-text sa kanya si Dev para humingi ng fifty thousand. Dahil wala ng pera si Ranjit ay nag-email siya kay Rina upang humingi ng sixty thousand. Humingi muli si Rina kay Dev ng sixty thousand at sinabi nitong kailangan ng maoperahan ang kanyang ama. Pero nagulat si Rina nang sabihin ni Dev na bahala na siya kung ano man ang gusto niyang gawin sa buhay niya. Nakonsensya si Dev at nag-alala sa kanyang biyenan kaya tinawagan niya ang mga magulang ni Rina. Dito niya natuklasan na hindi ibinibigay ni Rina ang mga perang hinihingi nito sa kanya. Nagpasya si Dev na matyagan ang asawa. Dahil wala nang mapagkukunan si Rina, kinuha nito ang kanyang mga alahas at isinangla. Sinundan ni Dev ang asawa hanggang sa makarating ito sa isang mall. Nakita ni Dev na inilagay ni Rina ang pera sa basurahan. Matapos makaalis ni Rina ay lumabas sa kung saan si Ranjit. Kinuha ni Ranjit ang ten thousand at iniwan ang fifty thousand para naman kay Dev. At nang mapasakamay na ni Dev ang fifty thousand ay agad siyang nakipagkita kay Chawla at ibinigay niya ang pera. Tapos ay humingi siya ng pabor. Hiniling niya na sabihin ni Chawla kay Ranjit na ang blackmailer ay ang kaibigan niyang si Anand. Tinawagan ni Anand si Dev para kunin ang ipinangako nitong pera. Sinabi ni Dev na hintayin na lamang siya at pupunta siya sa bahay niya. Tinawagan ni Chawla si Ranjit upang sabihin na Anand ang pangalan ng blackmailer. Galit na sumugod sa itinurong address ni Chawla si Ranjit. At nang makaharap na ni Ranjit si Anand ay agad niyang pinagbabaril ito. Nagmamadaling umuwi si Ranjit para linisin ang katawan subalit walang tubig dahil pinutol ng City Water District ang supply ng tubig sa buong syudad hanggang makita siya ng mga magulang ni Dolly na maraming dugo sa katawan.
Inisip nilang pinatay nito si Dolly. Hindi nila pinalabas ng banyo si Ranjit at agad silang tumawag ng mga pulis para arestuhin ang manugang nila. Sa mga sandaling iyon ay nasa opisina si Dev. Ipinadala niya kay Rina ang mga larawan na nagpapatunay na si Ranjit ang nangba-blackmail sa kanya. Napagtanto ni Rina na walang kwentang tao si Ranjit. Labis niyang pinagsisisihan ang pagtataksil niya sa asawa. Ipinaghanda ni Rina ng pagkain si Dev at inayos ang kanyang sarili para sa asawa. Tinext niya si Dev na maghihintay siya upang sabay silang kumain ng hapunan, pero walang naramdamang saya si Dev sa text ni Rina bagkus ay binura ni Dev ang number ng asawa sa kanyang cellphone. Buo na ang pasya ni Dev na hindi na siya uuwi sa bahay nila ni Rina at iiwanan na niya ito dahil sinayang nito ang kanyang pagmamahal at pagtitiwala.